Okay. Hello. hello guys, hello mga kalabuski Yay guys, alang ulan, nakapasok po ako guys Hello guys, we're going to review Okay guys, nagre-review tayo, re-review natin si Bianca So, me, ngayon, ang topic natin ay mga matataas na anyong lupa Ano-ano ang mga matataas na anyong lupa? Go na <laughs> Okay lang, nang pang-review Hindi on. na, nagre-review tayo, go Okay Mm, next. Ah, uh, kabundukan. Or? Or? Bulu. Bululundan. Ay, no. No. Bulol. No. Nene. Bulubundukin. Ayun, bulubulbutin. <laughs> Bulubundukin. Bulbul. Uy! <laughs> o. O kabundukan. Tapos next. For Uy. yun, ha? Ayun. Tapos bundok. Mm. Tapos. Guys, ano? Yung, ayun. Chocolates or uh, burol? Brol. Brol. Bawal burol, okay? Brol. Mabilisan. Hindi, bro. burol, <laughs> Brol. Okay? And then, last one is... Ah! Yung makikita natin sa Tagaytay. Hmm, ano yun? Bulkan. Correct. Very good. Bye-bye.